Mula sa buyang uh, nilatak natin kanina mga amigo, nandito na ulit tayo sa panibagong area, panibagong buya. Yan. Time check, alas, mag alas tres na ang oras. At uh, dito na naman tayo ulit mga amigo, mag-adventure. Uh, Sakaling dito tayo makahuli ng tuna. Uh. Yo, magandang tanghali mga amigo. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. For today's video mga amigo, ay nandito ulit tayo sa Dayo. Ah, uh, napunta tayo dito sa buyang ito. Bago mag-umpisa tong vlog na ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat. Sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip mga ads mga amigo, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Gandang tanghali. Time check, alas dose singkwenta y siyete. Kaalis ko lang sa mother boat at ngayon nandito na tayo sa buyang ito. Yan. So ito yung buna, ito yung buyang unang nadaanan natin ngayon. For today's video mga amigo ay muli na naman tayo susubok sa hamon ng buhay. Kailangan natin maghanap buhay ng maghanap buhay mga amigo, para sa ating uh, kinabukasan. <laughs> Kinabukasan. Para makahuli tayo ng tuna mga amigo. Ah, nag-aasam pa rin tayo makahuli ng tuna, no. Matagal na. Nakadoon na kami ng Dilasag. Nakatago na kami sa uh, Polillo Island. At hanggang ngayon, lumalaban pa rin tayo hanggang ngayon dito sa Pacific para maghanap buhay. At uh, sad to say, wala pa tayong nahuling tuna mga amigo. Kagabi, nagpaanod kami kagabi, bukya kami lahat. Wala kami nahuling isang, kahit isang tuna. At ngayon, lumipat na naman kami ng area. Nandito naman ulit kami sa uh, bandang malapit sa Polillo Island mga amigo. So yun nga, ito yung buyang unang na ano natin. Yan, samahan nyo na naman ako mga amigo sa aking uh, adventure for today's video. Para malaman natin kung mayroong laman to ay undakin natin amigo, undakin. Ariyan natin ang undak para malaman natin kung may laman. Yan, sira-sirang buya, sana dito ang ating pag-asa. <laughs> Ah, pag-asa. Alright. Yun nga, undakin natin amigo para malaman natin kung mayroong laman. At kapag mayroong laman na maliliit, ah, syempre, ah, possible mayroong malalaki. <laughs> Kasi mayroong maliliit eh. Ang maliit, galing yan sa malaki. Nge. Galing sa malaki. Yung maliit dong, papunta sa malaki. Gulo-gulo mo dong. Sarili mo na nga lang kinakausap mo dong, gulo-gulo mo pa. Nge. Alright mga amigo, undak lang muna tayo, undak. Kumain nga muna ako sa mother boat bago ako umalis. At uh, yun nga, sa tulad ng sinabi ko, solo natin ngayon. Wala tayong kasama nagdayo. Malapit lang mother boat ito mga amigo, nasa layong uh, tatlong milyahe lang. Tatlong milyahe ang mother boat. Yung mga kasama natin, magdayo rin yun sila sa kabilang, sa iba-ibang buya. Yun, meron naman. Okay. Pirit, as usual mga amigo, pirit. Uy, ano to? Bubayin natin amigo, bubayin. Para, oh, maliit ah. Maliit man yatang laro. Oo, nawala pa. Tanggal pa tuloy. So, so, so.
Sige na migo, respetuhan natin ito ng latak. Ng ilang latak, no. Kahit mga tatlong latak, pag wala ay batsi tayo, batsi. Lipat tayo ng ibang buya. Ganun pa rin, hunting tuna tayo lagi. Pag nandito sa tabi, hunting tuna ang ano, ang paraan. Ito, Migo Dodz, manghuli ka na ng tuna. Ka, patay na. Laglag pa nga, pambihira oh. Gusto mo pang kumawala ha? Oh, ay ka. trenta, ari natin trenta. trenta lang. dos, tres, cuatro, cinco, seis. Big tuna sana. Tapos si hotdog. Ari natin to siya ng forty for today's video. Ah. Op, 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 op. Op, relax ka lang. Relax ka lang ha. Oh yeah. Yan, forty. Big tuna. Ari, ari ah. Nakadeploy na yung dalawang pataw natin, migo. Si Hotdog at Migo Dodz. Sana manghuli na sila para hindi na tayo mabukya.
Two hours later.
Mula sa buyang uh, nilatak natin kanina mga amigo, nandito na ulit tayo sa panibagong area, panibagong buya. Yan. Time check, alas, mag alas tres na ang oras. At uh, dito na naman tayo uli mga amigo, mag-adventure. Uh, Sakaling dito tayo makahuli ng tuna. Para malaman kung may laman to ay undakin natin uli. Ay undakin natin para malaman natin kung mayroong maliliit, no. Yan. Royal. Buyahan to ng mga Royal amigo. Royal. Taga sa amin to. Royal number thirty-six. Yan. Laking buya. May laman kaya to? Tingnan natin kung may laman. Alright. Nasa layong ano amigo, anim na milyahe yung ano, mother boat. Mula dito papunta sa mother boat. Nga nasa ano, kulang-kulang sampung kilometro ang layo natin sa mother boat ngayon. Alright. Dito tayo mag-adventure mga amigo. Ah, sana makahuli tayo ng tuna dito. Makachamba man lang tayo, no? Ah, meron pa tayong oras. Alas tres pa, alas, alas singko na tayo kasi naka nagsulo lang tayo. Mahirap na maabutan ng gabi mga amigo. Subukan natin uli. Subukan uli. Subukan natin amigo kung mayroong laman. Sakali makabuhay-buhay tayo. Buhay-buhay. Alas tres na ang oras sa kahaponon, kaya sa inyong lahat magandang hapon. Tingkape na mga amigo, tingkape na. Nagkape na ba kayo? <laughs> Ang inyong lingkod ay naghanap buhay. Walang ano to, walang merienda. <laughs> Ha, walang merinda. Kasi wala kang baon. May laman kaya ito? Sana meron. Uy, parang wala. Diretso lang yung undak natin ah. Hmm. Ano kaya dong? Ah, meron. Ah. Oh, di ba? Meron amigo. Hmm, dami. May laman. Undak na, ayan na natin, buhay-buhay natin. Wala tayo pang buhay-buhay mga amigo. Tulingan yata to. Oh, sipat ka agad. Sipat ka agad mga amigo. Yan. Sus. Lami ang magkilaw eh. Kilaw lang amigo ah. Basta kaya. Oh. Yes, buhay-buhay. Pirit. Pirit. Mm. Pirit. Pirit na naman. Agoy, sayang eh. Nungol. Daming pirit, mga amigo. Dami tayong mga buhay-buhay nito.
Yan. Dahil nalaman na natin na mayroong laman, latakin natin migo para latakin natin para malaman kung may tuna. Kasi mayroong anak ng tuna eh. <laughs> Anak yan ng tuna. Tara, area tayo, area. Buhay-buhay. Tsamba-tsamba lang. Let's go. Uy, uy. Buhay, buhay. Bigo, barilis. Barilis. Pangalawa. Bigho, barilis. Bigho at barilis. Alright. Latak tayo, latak. Dahil merong maraming laman, oh. Para malaman natin kung may tuna. Unang latak natin sa bagong buyang nadatnan. Sana may kain sa tuna. Sa latak. Para kahuli na tayo mga amigo. Kailan kaya ma-unlock ang ating pagkasiro? <laughs> Zero. Baka mamayang gabi. Kung hindi ngayon, mamayang gabi. Kung hindi mamayang gabi, kinabukasan. Kung hindi kinabukasan mga amigo, sunod laot. <laughs> Sunod laot. Ayos lang. Ayos amigo, ganyan talaga ang buhay. Kung wala ka pang swerte ngayon, darating din ang panahon. Ah, darating ang panahon. Baka ikaw rin at ako. Oh yeah. Tara, let's go.
Buenos dias. Magtagumpay ka sana sa iyong mga minimithi sa buhay. Alright. Anong lalim ito? sesenta. sesenta di pa. sesenta muna. Anong area natin, amigo? Ka, ka. Gulo, gulo. Alas tres dose. sesenta. Bingo. Ka, patay na. Patay lagi, namatay na. Patay dong, lunod lang, lunod. Na dong, lunod, na dong. Alright. Bingo. sesenta di pa. Alright. Tara, puntahan natin yung ano, amigo. Ah, buhay-buhay natin. Yan, lagpas sa buya. Pulunin na natin. Nakasilig. Saglit lang buhay-buhay. Lagpas ka agad sa buya.
Two hours later.
Undak tayo, amigo, undak. Manghuha tayo na pamain.
Hapon na, malapit na alas singko. Maya maya amigo, uwi na tayo. Hindi pa tayo nakahuli ng tuna. Kanina pa tayo naglatak mga amigo ay wala pang nasibad na tuna. Sana yung area natin ay kainin. Doon naka-area pa si hotdog. Undak muna tayo, undak. Para may pamain tayo sa madaling araw. Madaling araw, madaling araw. Manguha lang tayo ng ano amigo, katamtaman. Katamtaman. Yung ano, hindi masyadong marami. Tama lang pamain. Yan, sibad. Pag sobra kasi amigo, masasayang lang. Masasayang dahil di kayang ubusin pamain. Diretso na yan sa ano. Lagayan. Kayang ubusin pamain mga amigo. Magpain lang muna tayo ngayon dahil hindi ito ang target nating hulihin para makabenta. Ah, lalaki pa man oh. Ta. Uh-huh. Ta, dami amigo. Isang bira, isang kilo di. Sampung bira amigo di, sampung kilo. Ganun lang yun. Basic computation. <laughs> Ah, basic computation. Dali lang sana itong ipunin. Subalit, pamain lang ating kailangan para sa madaling araw. O, di ba? Di ba amigo? Okay. Oh, daming gipaw. Buli na yata. Oh, ah, sibad ka agad. Sibad ka agad, amigo. Walang mintis. Walang mintis. Oh. Sus. Ah. Pulpak. Ay, malalagot pa yata ang undak natin ah. Huwag naman sana bay. Sayang, tanggal. Walang galunggong. Ang galunggong sana maghanap pamain sa gabi. Huwag ka na maghanap ng wala dong. Ito na lang.
Pamain sa gabi. Pangulam din sa madir. Agoy ka natanggal pa. Ilan saya nga. Na. Ang bagal mo naman dong. Kung ano yung lihok na mo dong, agoy. Hinay lang tayo migo kay hindi man to kuntis. Pag mabiwas na ito, di sakit kaya mabiwas. Mm. Puno na naman ang ating, ay! Muntik na. Oh, kain ka gano'n. Di pa naka ano. Di pa nakalubog, kinain na. Aba ah. Patay kang bata ka. Sasana yung area natin, nawala na. Patay na, gulo na. Gulo dya, si dya. Mga buya na yung pataw natin. Wala na eh. Ito, amigo sa malayo. Kuy, gulo pa. Pastilan, Dods. Aba. Talaga naman ikaw ang dahilan ng lahat ng ito. Ikaw ang dahilan ng lahat ng ito. Oh. Layo na ito sa buya pero sibad pa rin. Ano pa yung buya, amigo? Sibad pa rin, amigo. There is one. Ah, unti-unti ay. I love you very much. Tulingan, kini. Uy ka. Uy, patay na. Pastilan lang. Takaw sa pain tong ganitong kalalaking isda, amigo. Maganda sana to kung tagkiluhan na to. Kahit iyahay sana tayo. Ganito kadaming daraw ah. Hayahay, oy. Hayahay mo lang dong. Puno na naman sana ang utsinta natin. Yun nga lang maliliit pa sila.
Hmm, daming gipaw. Kaya natin kumuha ng sampung kilo ngayon mga amigo, kung ating tutuusin. Pero pamain lang ating kailangan. Dahil masira lang, kung masubrahan, tapon lang mga amigo, sayang. Kung malapit to sa tabi, di marami tayong mabibigyan. Saan yung pataw natin? Ito ara. Hmm, dami ka agad. Oh. Kumain pa lang yan. Mm-hmm. Ilang piraso lang. Tulingan. Tulingan, itim. Mga tulingan. Ganito tulingan kay matigas. Hindi madaling masira. Di katulad ng ano, yellow pin. Aba. Talaga naman, eh eh. Tapos natin mag-undak ay abante na tayo sa mother. Mahirap na, abutan tayo ng gabi. Sulo lang pamandi natin. To. There is love. I love you very much. Ayun, dami na yan. Sapat na yan, migo, pamain. Pamain lang sa kalam. Ito pa. Pangdagdag sa pamain. Ang iba pangain. <laughs> Pangain. Pamain at pangain mga amigo. Ay, galunggong. Ah, galunggong. Thank you Lord. Galunggong dong. Tanggalin natin. Isang galunggong. Mamaya pang madaling araw yan. Isang pirasong galunggong. Sana galunggong din. Ah, galunggong din. Ha, ha. Eh, dalawa. Uy, matanggal. Matanggal dong. Galunggong yan eh. Pang-area yan sa madaling araw.
Tayo nahuling tuna dito. Wala yatang tuna to. Ah, nagalit tuna sa libro dong. Kinsa man din dong no, anak man na sa tuna dong. Anak oy. Lah, kulog na mga amigo, kulog. Parang ulan, masama ang masama ang panahon ngayon. Pastilan dods. Uwi na tayo ngayon. Mahirap na, sulo pa naman natin. Mahirap nang magkalisod-lisod mga amigo. Last na to, last. Last na mga amigo. Pulon na tayo, pulon kay madilim na. Madilim na. Malayo pa man yung mother. Anim na milyahe yung mother. Nako ha. Isang oras na natin biyahe yun. Pulon na tayo, pulon. At pulon natin yung pataw natin. Dahil hapon na. At ang uh, yung mother boat ito ay malayo. Nasa kulang-kulang uh, sampung kilometro or uh, six nautical miles. Dahil oh, kulog. At makulimlim yung kapaligiran natin. Yan. Ngayon mga kulimlim. Makulimlim. Uwi na tayo mga amigo. Yan o, kidlat-kidlat pa. Uh, alas singko na ang oras. Tama-tama, isang oras natin takbo. Uh, gabi, nandun tayo sa mother boat. Bago ko tapusin tong video na to mga amigo, ah, pasasalamat muna sa inyong lahat. Sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga amigo. Ah, baka sa inyo ako jackpotin. <laughs> Alright, gandang hapon mga amigo. Hanggang sa sunod na video mga amigo, magandang hapon sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mong tanan.